Hello guys! So yan, panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayong araw to. So yan, ngayong araw dito tayo sa ating native na mga baboy. So ngayon tayo magkakastrate ng ating baboy at ipapakita ko sa inyo yung kung paano nga ba mag-castrate. So meron tayong dalawang paraan ng pagkakastrate. So pinagkaiba lang naman ng dalawang paraan na yun ay doon sa hiwa. Kasi meron tayong single slit at double slit. So doon sa double slit, mas mabilis yung pagkastrate. Sa single slit naman, medyo mas mabagal-bagal pero madali rin lang naman yon kasi gagawa ka ng isang butas na doon mo palalabasin yung dalawang bayag o yung itlog nung ating mga biik na lalaki. So hindi natin yan uubusin ikakastrate kasi yung magtitira tayo ng baka may bumili sa atin na kailangan na gawing tagasampa at makikipag-swap tayo sa isang lalaki para gawin rin nating tagasampa para sa iiwan nating yan, iiwan nating babae dito sa mga biik na to. So, ito yung ating mga kakailanganin sa pag-castrate. Siyempre, unang-una na yung ating alcohol. Wound spray na Combinix. So, yan, ito yung gamit ko sa mga sugat ng aking mga hayop. At siyempre, wala tayong, may scalpel tayo, kaya lang wala tayong scalpel blade, kaya blade lang muna yung gagamitin natin. At siyempre, yung cotton balls kasi bago pa natin hiwaan, kailangan natin punasan ng alcohol yung paghihiwaan natin para kahit paano malinis at maging safe sila. So hindi na ako magtuturok ng antibiotic kasi nga yung resistance naman ng ating mga native pig ay talaga namang napakalakas. So yan, set up lang muna tayo guys, tapos papakita ko na sa inyo kung paano. Yan guys, so ito na yung ating biktima ng pagkakastrate. So ito ay lalaki, yung bayag niya medyo maliit pa pero syempre kita naman na malaki na nga pala. So yan, kitang-kita naman. So yung unang gagawin natin ay yung double slit, pero syempre bago yan, kailangan natin linisan. So alcohol, kasama yan dyan na maingay. Diba ang dumi? Punta malol na daw. So eto na yung ating blade at sisimulan natin. So unang gagawin natin ay yung double slit. So kailangan kita nyo na yung bayag o obvious dito sa skin niya kasi yung gagawin nyo lang ay hihiwaan siya dyan at pipisilin nyo. Ayan. So kulang pa yung, ayan. So nakalabas na yung bayag niya at bumalik nga ulit. So sa pagkaka-straight, mas maganda kapag maaga o kaya wala ng araw.
At ayan na yung unang bayag niya. At gagawa rin kayo siyempre ulit ng bagong hiwa dito sa kabila. So, ganun lang kabilis sa double slit. So, mabagal pa nga ako kasi hindi pa kabisa ng maayos. Siyempre, kailangan sprayan natin ng Combinix o yung wound spray. At ganun lang naman yung pag-castrate. Ayan. So, sunod naman papakita ko sa inyo yung single slit na pagkakastrate. So yan guys, ito na yung pangalawa natin. Papakita ko naman sa inyo yung single slit na sinasabi ko. So, kung nakikita nyo yung itlog niya, dun lang tayo sa gitna. Siya meron naman yung pattern, yung meron niyang guhit sa gitna. So, yun lang yung susundan natin. So, after nating mahiwaan sa gitna, dun mismo sa hiwa natin sa gitna, kailangan po nating hiwaan dun sa side sa loob kasi meron pang cover yung itlog niya. So, para mapalabas natin, kailangan rin mahiwaan yun. So, side to side, maghihiwa tayo para mapalabas natin ng maayos. So, yan, simulan na natin. So, mapapansin nyo o kung kita nyo, ayan yung gitna niya. So, kaya hindi na totaling dapat dito kasi yung posisyon yan ng itlog niya. Pero andito yung alin niya. So, dyan natin susundan. So, yan, nakaisa na. So, dun sa parehong butas, dun nyo rin hihiwaan. So, ayan, kita na kaagad. So, after nyo matanggal, syempre, ganun pa rin. Punasan natin kasi medyo madugo na. Buka na. Buka. So, huwag kakalimutan yung ating spray. So, hindi naman totally kailangan Combinix. Pwede rin betadine na para sa sugat. Sige na.
So, yan guys. So, syempre, yung pagkakastrate natin eh nakadepende kung sanay na sanay ka kasi sa pagkakastrate, kailangan makastrate mo less than 1 minute. So, ako, sabihin na natin medyo mabilis-bilis na yun pero napakabagal pa noon sa tamang oras na kailangan nating makuha kasi mas less yung, kahit na sabihin na natin kasi less than 1 minute, sa mas maikling segundo, mas maganda kasi mas less stress para dito sa ating mga biik. So kasi kapag once na kinuha mo na sila at nasaktan na sila, nagsisimula na doon yung stress o yung pagka, kung parang naaanoy sila na siyempre nakaramdam ng sakit eh. So mas mabilis, mas maganda, mas maiwasan yung stress ng ating mga biik. Kasi siyempre sa practice, eh, medyo mas nagiging bihasa tayo o mas bumibilis tayo sa kinakasanayan natin. So yung akin kung medyo mabilis man, napakabagal pa po nun kung ikukumpara sa ibang nagkakastrate. So lalong-lalo na siguro sa mga matagal nang nagbababoy. So halos parang baka mag-10 segundo na lang yan sa kanila tapos na nila kaagad. So yan, hindi ko na ipapakita sa inyo ubusin yung pagkastrate kasi magkakastrate pa tayo ng tatlo. So hindi ko na papakita kasi baka masyado nang mahaba yung ating video. So yan, ganun lang naman yung ating pagkakastrate, yung single slit at double slit. So pinakita ko sa inyo yung dalawa pero yung gagawin ko dito sa mga iba pang ikakastrate ko ay yung single slit lang, hindi yung double slit para isa lang yung sugat, mas mabilis magpahilom ng sugat. At kung napapansin nyo kung bakit ko na hindi binakunahan ng antibiotic, kasi syempre native nga yung resistance nila, napakalakas siya yung ating mga native na biik, eh nakakalabas po yan, malaya yan dito. So yung inahin lang siya kayong barako natin yung hindi nakakalabas dito sa kulungan. Kaya syempre di ko na pinalo up rin yung pag-inject ko ng iron kasi syempre sila na mismo yung pumupunta dito sa labas para makuha nila yung kinakailangan ng katawan nilang nutrition. So yan, hanggang doon na lang muna guys. Bye-bye!